Ah, hello po sa ating lahat. Ah, muli, nandito tayo para magbigay ng mga komento sa mga maha- mahalagang issue sa ngayon. Ano? So, hindi pa tayo naka-move on actually doon sa ah, issue tungkol dito sa naging ah, response ni ng Senate President na si, na si Chiz Escudero ah, dito sa impeachment ah, complaint against sa ating ah, Vice President. Okay. Eh, ka- kasi parang wala lang wala lang sa kanya, no? In fact, ah, sinabi ko nga dati-dati believe na believe ako diyan dahil eh ma- magaling magpaliwanag, eh, magsali, magaling magsalita, sabi nga ma mabuka. Ah, pagkatapos ah, makikita mo naman na knowledgeable siya sa mga natatalakay, ano, uh, based sa ating napapanood. ah. Ngunit ah, at this point in time, with regard dyan sa ah, impeachment ah, case laban dito sa ating Vice President, as if ah, parang wala lang. Okay, ah, as if ah, hindi hindi interested. For ah, for what reason? Ah, siguro siya lang ang nakakaalam doon, ano? Okay. Ah, sabihin natin na kwan, ma- may mga pumipikil diyan. Dahil ah, aminin natin na mayroon din mga Pilipino na pumipiki, pumipikil diyan, ano? Ah, siyempre, da- dahil kay Duterte, talagang as if ah, marami talagang naniwala kay Duterte, Duterte noon. Pag, at siyempre, eh, anak siya, anak niya, o tatay niya si Duterte. So malamang yung mga naniniwala kay Duterte, kay Duterte ay pinapanigan din itong kanyang anak. Uh, siyempre, eh, ma- mayroon na yung kasama na yung pagbubudol, ah, y- yung mga ibang-ibang misinformation at saka iba pa, no? At ah, siyempre marami silang mga trolls, maraming mga D D S. Okay? Ngay- ngayon, ngayon, ang sinasabi ng Constitution na dapat mag-akto ang Senate ah, sa issue na yan, sa impeachment case na yan. Okay. Dahil ah, ito ay constitutional duty ng mga senador, ah, senator. Ah, sabi ko nga noon, Ang mga senador ay ang ang kanilang function ay hindi lang legislative. Pag sinabi natin yang na legislative, yung paggawa ng batas. Mayroon pa silang ibang obligasyon at uh, mandates. Ang isa diyan ay halimbawa, may mga impeachment uh, complaint na nai-elevate sa Senado, it is the duty and obligation uh, ng mga senator na mag-akto o ukol diyan, ano? So, ang ibig sabihin, then uh, sila ay magiging uh, senator judge sa kwan na yan, sa case na yan. Uh, sinasabi nga natin, uh, ulitin natin, ito ay sinasabi ng ating Constitution. So it is their uh, constitutional duty and obligation o kaya mandates na gawin yan. Ngunit uh, sa nakikita natin, parang wala lang itong si kwan, ano, sabi ko nga, for, for what reason, hindi natin alam. Okay? Ngunit, uh, I remember yung sabi niya na as if walang clamor o as if uh, hindi interested ang mga tao with that uh, uh, impeachment complaint. Sa nakikita ko, hindi ganyan. Dahil maraming mga Pilipino ang interesado diyan. Marami yung mga Pilipino na in inaabangan what will happen diyan sa impeachment uh, case uh, uh, laban dito sa ating Vice uh, uh, President. Okay? Sabihin na natin na may mga pumipigil, ano? Uh, siyempre, talagang may mga senator na pro Duterte. At this point in time, maliwanag naman, nandyan si Padilla, nandyan si Bato, nandyan si Imee, nandyan si Bong Go, at saka iba pa, no? Then, dyan din sa House of Representatives, may, may, mayroon din dyan, ano? At pagkatapos yung mga officials, especially, especially yung appointed during the time of uh, President Duterte, talagang uh, malaki yung percentage na they will be for against this uh, impeachment uh, complaint. Ngunit uh, ito nga, I, I remember yung sabi ni Ka, parang walang clamor. Okay, hindi interested ang mga ta. Uh, yan. Uh, happy tayo at excited na mayroon yung uh, ginagawa, ginagawang uh, pag-gather ng signature o signature campaigns para maisulong yung kwan na yan, ano? Okay. Ang na nabasa ko ay mga one million na signatures. Ngunit sa palagay ko more than yan, ano? Kasi ganito, ano? Halimbawa, makaproduce sila ng one million signatures. So malamang hindi naman lahat ng mga Pilipino na gustong ma-impeach ang si Sara ay makapagbigay uh, ng signature sa signature campaign na yan. Okay? Just like dito sa uh, amin. Dito sa amin, probinsya. So malamang wala, hindi na makakarating yung mga kwan dyan, ano, yung magpapapirma. So in other words, uh, marami yung mga Pilipino na gustong magpirma, ngunit hindi sila walang walang pagkakataon dahil uh, expected ko wala walang pupunta dito na mag-gather ng ng ating uh, signature. Okay. Kaya that's a big challenge dito kay uh, Senate President. Uh, kasi uh, siyempre tinitignan din niya yung kanyang uh, political career, ano? Kasi one time, uh, nung siya daw, siya pa raw ay isang congressman, sabi niya na gusto niya na magiging presidente ng Pilipinas. Okay. Para sa akin, eh, qualified naman siya. Ngunit dahil sa ginagawa niya ngayon, uh, maraming kwan na hindi susuporta sa kanya. Tulad uh, natin, ano? Kaya sana kwan natin, uh, suportahan natin yung signature uh, gathering na yan. Okay? At saka sana eh, maituloy na yung impeachment para mawala na yung issue na yan. Dahil halimbawa, walang kasalanan ang Vice President, well, well, it's fine. Then, uh, maganda dahil malilinis yung kanyang pangalan, ano? Uh, malilinis yung, mang, yung mga bad ah, comment ah, sa kanya. So finally, masasabi natin na mali yung ah, Quadcom ah, ah, hearings. Ngunit ah, kung matutuloy naman, ano, in the other way around, uh, at least ma- malaman kung ano talaga ang nangyari. Halimbawa, siya ay nagkasala, din talagang ah, malalaman natin in detail. So, ganun lang yan. Ano? So, muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube ah, channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.